Mainit na usapan ngayon ng Gilas Pilipinas community. Dalawang malalaking pangalan laglag sa Final twelve lineup ni Coach Tim Cone. Marami ang nagulat, marami rin ang napatanong kung bakit sila tinanggal at sino ang papalit. Kung magugustuhan mo ang mga content na ito, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Ngayon, alamin natin ang buong kwento sa likod ng kontrobersyal na desisyong ito at kung sino ang bagong big man prospect na makakasama ni Kai Sotto sa sinasabing N B A level potential ayon pa kay sports insider Homer Sayson. Base sa ulat mula sa loob ng Gilas Camp, dalawang kilalang pangalan sa frontcourt ang hindi isinama sa Final twelve. Una, dahil sa edad at health concern. May ilan sa kanila na hindi kasing explosive tulad ng dati. Dalawa, dahil sa pagbabago ng sistema ni Coach Tim Cone. Gusto ni Cone na mas bata, mas mabilis, mas athletic sa lineup at dahil dito, kahit ang matagal ng bahagi ng Gilas ay kilalang magbibigay daan para sa bagong talento. Nag